Hindi po lahat ng tao ay mapipilis po natin. Ito po ay ginagawa po natin para sa kapurihan po ng Panginoon. Nawa po ang lahat po ng yung mga taong makakapanood po ay makita po kung gaano po kahalaga yung sama-sama pong pananalangin. Kaya salamat po sa Panginoon.
Natin ang ating pong mga anak sa gabi pong ito. Maraming salamat po sa panonood ninyo po sa mga video po natin na ating ini-upload. Maraming maraming pong salamat sa pagtitiwala sa channel po natin. Thank you po. At ang sama-samang pong panalangin ay napakaganda po at napakasarap pong buo ang pamilya na dumudulog sa Panginoon, maawit ng papuri sa Panginoon. Nagbibigay ito sa atin ng inspirasyon at ang ating pong mga anak ay magabayan po natin sila at maturuan po kung paano po na magpuri at sumamba sa ating Panginoon. Maraming maraming pong salamat po sa inyo.
Ama ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po nagpupuri, nagpapasalamat po kami sa aming pag-aaral.
Wala kang katulad, walang gaya mo, ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos. Sa paglipas ng panahon, ikaw pa rin hanggang ngayon, at magpakailanma'y Panginoon. Wala kang katulad, walang gaya mo, ikaw lang ang Diyos na sinasambang lubos. Sa paglipas ng panahon, ikaw pa rin hanggang ngayon, at magpakailanma'y Panginoon. Sa tataas, ihahayag ang ngalan mo'y itatanyag, ang pagsamba'y iaalay, Panginoon, Ikaw lamang. Sa bawat salita mo, sa bawat salita mo, ang kailangan ko, siya ang aking buhay, ang aking gabay. Sa di kumukupas, hindi nagmamaliw. Isip ko ngayon'y binabago. Itataas, ihahayag ang ngalan mo'y itatanyag, ang pagsambay ialay, Panginoon, Ikaw lamang. Sa bawat salita mo, ang kailangan ko, siya ang aking buhay, ang aking gabay. Hindi kumukupas, hindi nagmamaliw. Isip ko ngayon'y binabago. Itataas, ihahayag, ang ngalan mo'y itatanyag, ang pagsambay iaalay, Panginoon, Ikaw lamang. Tunay nga, Panginoon, Ikaw lamang, O Diyos, ang aming pong Panginoon, aming itataas, pararangalan, sasambahin, pupurihin, itataas, O Diyos, ang iyong dakilang pangalan sa aming pong mga buhay. Nagpapasalamat po kami, aming Ama, sa kabutihan mo, sa pagmamahal mo, sa pagtulong mo po sa amin. Maraming marami pong salamat, O Diyos, na kami, O Diyos, ay lagi mo po kaming sinasamahan, tinutulungan, O Diyos, ginagabayan, nilalayo sa lahat ng uri ng kapahamakan ng sakit at karamdaman.
Maraming maraming pong salamat, O Diyos. Wala kang katulad, hindi ka nagbabago noon, ngayon at magpakailanman, O Diyos. Salamat, O Diyos, sa katapatan mo, sa pag-ibig mo, O Diyos. Salamat sa lahat-lahat ng bagay na patuloy mong ginagawa sa amin pong mga buhay. Pagpalain mo po ang mga bata pong ito, O Diyos, na lumaki sila, O Diyos, na nandun, O Diyos, yung lumalakad, O Diyos, sa katuwiran, O Diyos.
Kaya salamat po sa inyo, sa panonood po ninyo. At ito po ay ginagawa po namin upang dahil sa makikita po natin kung paano yung mundo po natin ngayon, kung saan ang mga kabataan ay parang may mga sariling mundo na rin po. Di po ba dahil po sa gadget, sa cellphone. Nawa po ay ito po ay maging daan upang yung magkaroon po tayo ng sama-sama, parang bonding na rin po, at yung makausap po natin sila, yung maipakita po natin sa kanila kung gaano kahalaga yung sama-sama pong pananalangin, yung salita po ng Diyos. Ito po ay maging inspirasyon po sa lahat po ng mga nakakapanood po ng video pong ito. Kaya salamat po sa inyo pong lahat at alam po natin na lahat po ng ginagawa po natin ay hindi po lahat ng tao ay mapipilis po natin. At ito po ay ginagawa po natin para sa kapurihan po ng Panginoon. Nawa po ang lahat po ng mga taong makakapanood po ay makita po kung gaano po kahalaga yung sama-sama pong pananalangin. Kaya salamat po sa Panginoon at sa Diyos po ang walang hanggang papuri.
Yan.
Kaya magandang gabi po sa inyo pong lahat. God bless po.
God bless po. Maraming maraming po salamat.
God bless po.
Bye-bye po. Love you all.
Bye-bye.